Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Tuwing ikatlong linggo ng Pebrero, pinagdiriwang sa aming baryo ang kapiestahan ng aming patron. Masaya, magarbo at maraming pagkain. Pero sa kabila ng tuwa, may isang bagay na palaging bumabalot sa takot sa aming baryo. Ang kusinera ng piyesta. Si Aling Marta, ang matandang nagluluto tuwing kapiestahan, ay kilala hindi lang sa kanyang masasarap na pagkain, kundi sa isang madilim na sekreto. Sabi ng matatanda, lahat ng humahawak ng sandok sa piyesta ay hindi nagtatagal ng isang taon. May nawawala, may nagkakasakit, at may namamatay ng hindi maipaliwanag. Pero ngayong taon, may isang babaeng kusinera na tila hindi takot sa sumpa. Si Lina. Si Lina ay bagong lipat lang sa aming baryo. Magaling siyang magluto, mabilis kumilos at palangiti. Pero may isang bagay na kakaiba sa kanya. Tuwing madaling araw, bago pa man magising ang iba, gising na siya sa kusina. Isang gabi, napadaan ako sa may likod ng bahay ng kapitan kung saan siya nagluluto. At doon ko nakita ang isang bagay na hindi ko makalimutan. Nakatalikod si Lina sa malaking kawa ng sabaw. May hawak siyang isang peraso ng laman, mukhang hindi baboy at hindi rin baka. At nang itapon niya ito sa loob ng kumukulong sabaw, nakarinig ako ng mahihinang ungol. Parang hindi hayop at parang hindi rin tao. Kinabukasan, agad akong pumunta kay Lola Tasing, ang matandang hilot na may alam sa mga kababalaghan. Sa edad na mahigit 90, siya na lang ang natitirang buhay na nakakaalam ng mga lihim ng aming baryo. Pagkapasok ko sa kanyang bahay, agad siyang napatingin sa akin. "May nakita ka, no?" ang bulong niya. Kinilabutan ako. Paano niya nalaman? Dahan-dahan akong tumango. At sa unang pagkakataon, ikwinento niya ang totoong dahilan kung bakit may sumpa ang kusina tuwing piyesta.
Noong unang panahon, simulang magkwento si Lola Tasing, may isang kusinerang kinuha upang magluto para sa piyesta. Ngunit hindi siya isang ordinaryong babae, isa siyang mambabarang. Nagbalatkayo siya bilang isang kusinera. Pero ang totoo, ginagamit niya ang piyesta upang maghain ng kakaibang pagkain. Tuwing gabi, lumalabas siya upang manghuli ng laman ng tao at siyang iniluluto niya sa mga putahe sa kapiestahan. Ang mas malala, sino mang makakain ng kanyang pagkain ay unti-unting nagiging bahagi ng kanyang sumpa. Nagkakasakit, nananaginip ng bangungot. Sa huli, nawawala ng walang bakas. At ngayong taon, bulong ni Lola Tasing, may bumalik upang ipagpatuloy ang sumpa. Lalong lumakas ang hinala ko kay Lina. At isang gabi, nagdesisyon akong sundan siya. Sa likod ng bahay, nakita kong lumabas siya ng kusina. Sa kanyang kamay, may dala siyang isang garapon na puno ng pulang likido. Sinundan ko siya papunta sa kakahuyan sa likod ng baryo. Doon, nakita ko siyang pumasok sa isang lumang kubo. Dahan-dahan akong sumilip sa bintana. At ang nakita ko ay halos ikaputol ng hininga ko. Si Lina nakatayo sa harap ng isang matandang bangkay na nabubulok. Sa ibabaw ng bangkay, may isang lumang sandok na may pangalan. At habang pinupunasan niya ito, narinig ko siyang bumubulong. Hindi pa tapos ang piyesta. Hindi pa tapos ang handaan. Mabilis akong umatras palayo sa kubo. Kinakabahan ako. Pero hindi ako pwedeng umatras ngayon. Alam kong may mali kay Lina at kailangan ko itong itigil bago pa dumating ang kapiestahan kinabukasan. Sa pagmamadali kong makabalik sa baryo, napagtanto kong may nakasunod sa akin. Malamig ang hangin, pero ramdam ko ang mabigat na presensya sa paligid. Pagdating ko sa bahay ni Lola Tasing, halos hindi ako makahinga. Lola, may nalaman ako.
Pagbukas niya ng pinto, bigla siyang napahinto. Nanginginig ang kanyang kamay habang itinuturo ang likuran ko. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko nakita si Lina. Nakangiti siya pero ang kanyang mata ay itim na itim. Alam mo na ano, ang bulong niya. Hindi mo na ako mapipigilan. Mabilis kong tinakbuhan si Lola Tasing papasok sa loob ng kanyang bahay. Anong gagawin natin, Lola? Nanginginig kong tanong. Hindi siya sumagot. Sa halip, lumapit siya sa isang lumang baol at kinuha ang isang matandang kahoy na sandok. Ang sandok na ito ang gamit ng unang kusinera, ang bulong niya. Kapag ginamit ito laban sa kanya, mawawala ang kanyang kapangyarihan. Nagmamadali kaming lumabas ng bahay. Sa kalsada, nakita naming papalapit si Lina. Nakangiti siya, pero ang katawan niya ay nagbabago. Dahan-dahan siyang lumalaki, humahaba ang kanyang mga daliri, at bumuka ang kanyang bibig ng higit sa normal. Hindi ako matatalo ng matatandang orasyon, ang sigaw niya. Ngunit bago pa siya makalapit, ibinato ni Lola Tasing ang sandok patungo sa kanya. At nang lumapat ito sa kanyang balat, biglang nagliyab ang katawan niya. Nagliyab siya ng buo at mula sa kanyang katawan, lumabas ang libo-libong kaluluwa ng kanyang mga biktima. Isa-isa silang lumipad patungo sa langit, malaya na sa sumpa. At sa huling pagkakataon, bago tuluyang matunaw ang katawan ni Lina, tumitig siya sa akin. Babalik ako. Kinabukasan, natuloy ang piyesta. Ngunit wala nang masarap na pagkain mula kay Lina. Wala na ring narinig pang mga bulong sa kusina. Lahat ng pagkain ay bago, walang halong sumpa. Ngunit nang matapos ang selebrasyon, may napansin ako sa sahig ng lumang kusina, isang lumang garapon. At sa loob nito, may likidong unti-unting gumagalaw. At sa ibabaw nito, may isang maliit na papel na may nakasulat, "Hindi natatapos ang gutom." At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.